Hinangat election man tani ron niya. Ngawa ni lugar ni wa gid pare-pare bisan usa ka kandidato lang gid. May pamuli. Awa na ra. Gutom lagi kayo. Ah, wa, wa gid. Wa gid ko kita kandidato na pare-pare gid.
Ah, musuroy ta nga rin sa sitio sa sitio Balangi kay wa pa nila to na suroy nga rin para magpalaila po ta nga ng kumpanya ba ta. So ato na nga doon.
Hoy. Kani, kandidato gini pormaha ba? Ah, matik, kita di ko kandidato. Sure, sure, kamungari maginaron.
Ayo. Ay, nga rin lagi manong kay pwede ba ma paila-ila lagi mek.
Dayon Andre, sir. Para makaila-ila po ko siya ba, magsulti ay ta, dre, dayon. May buntag.
Oy, may tunoy.
Buntag.
Ah, magpaila day ko ako day si Don Pacondo. Ah, hindagan day ko sa among lungsod lungsod sa Ingyuray.
Mayo, mayo pagdari. Ikot sa ikot.
Te si Kuan day ay ko inyo kalimtihan kay hindagan day ko sa mong lungsod nga para makita po sa mga katao nga may kahuswagan na nga to ang lungsod. O usa pod na di mo malimot na para magsinundanay ta sa maayong pagsinundanay.
Ah, wala problema. Sir, wala problema. Mayo.
Di mo problema sa pamugas kay bawat bubong tagaan ako tig duha ka sako.
Aw.
Basta di lang ko makalimtan unya. Ang ato ang sakyanan na na di di, aron di mo magproblema. Nako gibangay mga pambot.
Usa ba pambota?
Dako na dako siya nga gi, ang katumoy sa ginawayan niyang katumoy pud pikas sa Nagaraw.
Ah.
Dako kay na mo na inyong kargahanan nga pagkuha sa bugas.
Asa man ka?
Tagalong Tagalungsod sa Mangyuray.
Ah.
Ang hindagan ko sa mga pag uh, pan.
Ah, wala problema, wala problema, wala problema. Wala problema.
Pero mo lagi na makuha ninyo ang bugas. Ta sa Mindanao.
Wala problema.
Sige, para sure ang inyo ang pagkuha nga sa bugas. Hello.
Oh, no, no, no.
Oh, sige, eh, eh prepare na ang bugas diha. Eh, dagan-dagan akong rin nakaila. Sige. Ha? Ah, okay, okay. Okay, sige na. Be, bye-bye.
Ayaw gikay kapag ka, dagan ba kay tunay na pagserbisyo.
Yes, para maaswago na nga to ang lungsod.
Unya, salamat kay kay ayo.
Sige, wala yung pagduda, mga rin na may.
Sige.
Sige, may kalimte.
Oh, ako yawa atong kandidato eh. Maramba man kayo kay kinang namay pabugas pero murag atik ra gruto, murag sa sulti ra siguro to eh. Kuyawa po na to o plataporma tong kandidato ah. Kuyawan man to, kuyawan man ta, ma-action tag kabalaka atong kandidato ba?
Aya. Kuno man inusara hinuuna ni. Kadaog ba ka kuan no? Tay, kurba kuno ang pag-asa ng bayan. Muna maniguro ko para mangumpanya kay aron maka daog ko.
Uy! Kandidato na sad. Kinsa na po ganing kandidatuhan eh?
Ayo. Ayo.
Oy! Dayon! Dayon sir! Dahil sa akong gamay na kubo-kubo. Ayo kay nasuroy. Ila-ila ta siya ba?
May auto. Boss.
Uh, may auto na sir.
Ah, ningari ngari ko.
Ay, ay matiano, grabe tsada makikipurma ba?
Ay boss kay ningari ko na kay mga tatangay kog tabang si mo kay mudagan ko lungsod sa mga ngiyuday.
Oy, mga yuday.
Oh, unta patabangan ko yo kay matagaan ta mo mas man ulit tao pagka o.
Aw, makaboto na ko.
Makaboto ka na?
Oo.
No, ako dai si kuan dai si Dunyo Magalpok.
Oh, no, no, no.
Doon yung magalpok.
Oh. Ta
Sir, doon yung magalpok. Kung sa may, sa may plataforma na to.
Ikaw mo ko konsulti dili na ko paligoy-ligoy.
Kung sa may plataforma nimo.
Ah, ako pala ta porma. Na problema ka sakinan.
O problema kay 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 way sakyanan gid.
Ay kabala ka kay ako kang orderan og sakinan dira sa Shopee.
Oh.
Orderan tigag sakinan sa Shopee. Kanang may palabad. Palabad di na diligid. Basta imo luglami pa na imo kong tabangan.
Kanay maayo.
Ay kabala ka kay kung tabangan ko nimo, hindi mo lampuson ko sa imong pagtabang. Pabuhatan na mo barko.
Ay kani.
Basta paningkamutan niyo na modaog ko.
Ang problema, wa mi wa mi dagat rin, layo ang dagat.
Pwede naman. Buhatan sa itong ligid. Ug pa, buhatan na to ang iyang katig sa atong barko simento dako kayo. Ay barko dako man na.
Yawa.
Buhatan na itong katig.
Kana.
Pero ang katig ay pa, ay pagkasuko sa kuha ang katig ligon kana gikan ako na sa Shopee.
Ay kana sakto.
Oh.
Namiyo plataforma nimo, sir eh.
Ah, kawayan na to imong katig. Ah, okay ra mo ah?
Okay ra kay dai, ba't dapat.
Agaan di ka og kwan. Sure sure mo na.
Okay ra, maayo man yung plataforma.
Kaya permahin na kay di na ko magdugay-dugay kay moadto na ko.
Hala sige.
Salamat kayo, salamat.
Salamat kay sa pagdiri.
Salamat kayo.
Mm.